Hello, magandang magandang gabi po sa lahat. Andito na po ako at update ko po sa inyo yung aking pong halaman. Okay, so kung maalala nyo, ito po yung bagong tanim ko. So, ayan, nakikita naman nyo, tumubo talaga ng todo. Yes, ayan. Bilis-bilis talaga nila tumubo. Ayun po, may flowers po. Pero gawa na nga ng kita niyo. Um, di ba? Ayan. Ganda ng mga tubo nila, mga basic ko. At um, may itlog pa nga dyan eh. Ito. Um, grabe ang lamig-lamig niya. Um, um. Mga basic. Ito na po yung aking halaman. Ito na po yung tama ng ano. Uh, ito na po yung tama ng ng fertilizer mga basic. Kita niyo? Ganda. Punta tayo doon, dalahin ko kayo dyan. Pakita ko sa inyo, napakabilis po ng pagtubo nila mga basic ko. Okay. Itong plants na to, it doesn't need any powerful sun, mga basic ko. Ah, ito kahit low light ito, mga basic ko. Nagtataka kayo kung bakit may yellow kasi gawa ng sunog. So nakikita naman yung mga basic ko. At ito, akala ko patay na pero buhay pa po siya. Ayan. Buhay siya. Kita niyo? Ayan. So wala na po yung kahoy dyan mga basic ko. So mga halaman ko doon, putol na po mga basic. Umaga, grabe kainit dito. Gabi-gabi po dito mga basic ko. Ayan na po yung ating halaman which ating fertilizer mga basic. Okay, so dito po tayo mga basic ko. Kung maalala niyo mga basic ko, napakabilis po ng tubo niya. So ayan po mga basic ko. Sooner or later magpa-flower na po ito mga basic. Okay, natanggal na po yung kanyang ano. So nakita niyo. Hmm, di ba? So minsan ko lang to pinupuntahan dito mga basic. Sa wakas po, tumubo na rin. Okay. So yan. Kita nyo.
Oh, napakaganda po ng tubo niya mga besi ko. Sana po mag-flower po natin to mga besi. Ito na po yung binigyan natin ng fertilizer, ng orchids fertilizer mga besi. Kita niyo? Di ba? So, hindi naman po sila naaarawan talaga mga besi ko. Ayan. So, next time na maglagay po tayo ng fertilizer, gagamit po tayo ng Ajinomoto fertilizer mga besi. So, ito po. Ito na po. Ito na po yung mga kiki. Ang aking aloe vera. And then, ang aking kaganda ng tubo nila mga besi ko. May kumakain pa rin sa kanila. So, andito po yung aking ano, ito po yung aking wala pa pong flowers. At um, ito, tapos na po mamalawer. So, ito po yung ano, ito po yung namumulaklak sa gabi. So, nakikita ni mga besi ko. Um, lalong tumubo. And then, ito po yung linagay ko dito yung kiki mga besi ko. Okay. Ayan mga besi. Grabe pong flowers niya. Ito po yung kikis. Okay. So, pagdating naman dito, ayan po yung flowers ng aking beautiful. See? Ito niyo. Yung mga iba pa po, hindi pa po nagbukas. Okay, pero, ganda talaga. Mabango yan mga basic ko. Mabango. Kasi, ito, wala pa po. Okay. No. Pinapakita ko lang. At tapos sa wakas po, yung aking pong Cattleya. Meron pong tumubo dito. Nakita niyo? Kita niyo yung kanyang ano, roots. Okay. So, ito po yung dati, kung makikita niyo sa video ko. And then, meron po din dyan na kikis, mga besi. It's not kikis flowers. And then, ito po, hanggang ngayon, ay nagbukas na. Sa isang, isang ano po, ay may flowers po siya mga besi. Ayan. Okay, tapos meron pa po dito mga besi ko. Ayan.
Ang dami-dami talagang tumubo mga besi. So, grabe pong kataba. Uh, itong aking Cattleya. Ang Cattleya kasi, okay, so, I don't know. Not very easy to uh, care this Cattleya. So, ang dami-dami na talagang nagsitubuan. So, ito mga besi ko, tumubo lang to. Pinapabayaan ko na. Okay, so, hindi natin yan tinatanggal mga besi ko. Maganda rin naman ang flowers niya pag sa gabi. Sa gabi po mga besi ko, sarado po yan. Nagsasarado po yung kanyang flowers. Ayan o. Kaya tapos ito po yung ating dendrobium, mga besi. Ayan. Ang taba-taba pero usok naman. Ayan. Taba ng mga besi ko. Tapos ito, ang dami nagsitubuan. Grabe. Grabe sa pag nagsitubuan sila talaga. Grabe. Ayan. Tapos anatera. May anatera dumikit na talaga mga besi ko. Ang dami na niyang ugat oh. Hanggang doon na kung maalala niyo. Grabe na siyang tumangkad. Mas matangkad pa sa akin mga besi. Ayun. Ang dami na talaga. Ang dami na talagang kikis to. Oh, hindi ko na nga napapansin. Oh, dami na. Malamig kasi mga besi ko dito eh. Mm. Ayan mga besi ko. Nakita niyo? Mm. Ganda, ganda. Flowers niya. Ay sila. Mm. Mga kiki. Daming tumubo talaga mga besi. Okay. Every other days ko lang talaga sila tinutubigan mga besi. Tapos pagdating naman dito sa baba, okay. So, kita niyo yung aking ano, maalala niyo mga besi ko. Mm. Maalala niyo, namumulaklak na po siya. Ayan, wala na yan, tapos na mamulaklak. So, dito banda mga besi ko. Okay.
Hmm. Tapos aking, aking naman ano, tumubo na rin. Oh. May anak na rin doon, nanganak na rin siya. Ang dami ng tumubo. Okay? So, ang, ang ano kasi, um, what I call this, aloe vera, easy to take care, okay? You don't need to, you don't need to alaga talaga mga basic ko. Hindi mo na kailangan alagaan to. Sa, minsan ko lang to tinutubigan mga basic ko. Medyo mabigat na talaga. Ang bigat na. So, hindi na natin kailangan yan tubigan mga basic ko kasi may tubig na. Ayan, tapos ito, mas lalo pang dumami talaga mga basic. Hmm, wala naman ako nakikita pang flowers niya. Tapos ito po yung aking bagong, bago pong tinanim. Okay, so ayan. Nabuhay na po. Meron na po dyan, no? Bago na naman niyang ano. So, ito po, nakikita niyo. Ito kind of plants na to, hindi na po niya kailangan ng sobrang araw mga basic ko. Okay? So, hindi niya kailangan ng sobrang araw. Tapos ito naman aking ano, Christmas cactus po mga basic ko. Ay, mas lalo po siyang dumami talaga, grabe. Ayan, no, panibagong dahon na naman niya yan. Oh, bagong dahon na naman niya yan. So, ito naman mga basic ko, ay, oh, sa wakas tumubo na rin, no? Mm. Kikis niya. Meron din doon sa baba mga basic ko. Dumi naman sa baba. Ayan. Binababayaan na natin yan. Ayan po mga basic. Pakita ko sa inyo. Ito. Ina-update ko lang kayo mga basic ko, ha. Para may makita kayo. Tapos ito. Ito talaga mga basic, tumubo talaga ng todo. Hindi ko na linalagyan ng tubig to, every other days lang. Tapos ito, um, doon nilagay ko dito, maliit lang yan. Magpaparami po tayo ng ganito mga basic ko. Lagyan natin sa pot mga basic. Tapos dito naman sa baba, kung maalala niyo mga basic ko, ito po yung linagyan natin ng mga orchids uh, fertilizer mga basic. Okay. So, yan.
Medyo matagal-tagal talaga mga besi ko. Hmm, nakita naman niyo kung gaano kaganda ang kanyang tubo. Uh-huh. Hmm. Yan. Okay. Ang saya-saya nila dito. Tapos ito mga besi ko, money plants ko. Dumami. Ito yung money plants. Ah, pagdating naman dito mga besi ko, kita niyo, napakaganda talaga ng tubo niya. Oh. Diba? Tubo niya. Okay. Itong plants na to, namulaklak ito siya. Oh. Kita niyo? Diba? Ilagay ko yan, maliit pa to. Pero gawa naman talagang naaarawan talaga ng todo. Tsaka isa pa mga besi ko, nahahanginan talaga sila ng todo. Kaya napakaganda ng tubo nila, grabe. So ayan. Ito na mamulaklak pala to. Oh. Bla, bla, bulaklak na. Ayan mga besi ko, napakaganda nila dito. Masaya-saya nila dito. Tapos yun, nandoon. Diyan po nakaupo mga besi ko. Tapos yan. Tapos ito. Dahil ito na naman. Ayan mga besi ko, ang dami na nilang baby. Oh. Oh, mga besi ko, grabe. Oh, ito niyo. Magpaparami po tayo nito mga besi ko. Ayan. Mabubuhay talaga sila. Ayan, oh. Ganito po mga besi ko yan. Yang ginawa ko dyan, ganito po kaliliit yan. So, ipapakita ko po sa inyo next time kung paano ko po sila paparamihin. Okay? So, katulad doon mga besi ko. Ito, kukunin natin yung maliliit na yan at i-transfer natin sa plastic. Pero bibili muna tayo ng ano mga besi ko. We gonna buy um, bark. Ayan mga besi ko, dami kiki oh. Dami lang kiki mga besi ko. Siyempre, tatanggalin natin yan mga besi ko. Lalagay po natin sa pot. Okay, bukas ipapakita ko sa inyo kung paano ko po sila paparamihin para maganda. Ito po mga besi ko. Ito na po. Ito pwede rin natin to transfer. <coughs> Ito transfer natin para po uh, arawan sila. Okay. Lahat po na <coughs> <clears throat> Lahat po ng nasisilindawan ng araw mga besi ko. Ayan. Oh. Paganda ng tubo nila. O lalo pa ito. Ayan, wala pa po flowers yan mga besi ko. So, yan, update ko kayo. Ayan, napakaganda po ng kanilang tubo. Linilinis mga besi ko. Ah. Nilinisan ko talaga dito mga besi ko. At unang-una, napakaganda ng tubo nila. At balikan natin yun. Ayan mga besi ko. Mga bango po yan mga besi ko. Mga flowers na sila. Ayan. Ang hindi ko maintindihan mga besi ko, hindi po sila sabay-sabay namumulaklak. Okay, kung sabay-sabay lang. Ayan. Dito po natin, ang ano kasi dito makikita sa pagtubo. Ayan. Ito po yung bagong leaves dito. one, two, three, four, five. five leaves po bago. Tapos ngayon, dalahin ko kayo doon mga besi ko para nakikita naman niyo. Ayan. So, Oncidium talaga mga besi ko, wala pa po. Wala pa po flowers dyan. Hindi pa po siya nagpa-flowers. Ayan, no. Bali, ginagawa ko talaga mga besi ko yung mga, mga dead uh, leaves po. Dead leaves nila. Tinatanggal ko po yan mga besi ko. Okay? Ayan. Oh. Pagkaganda talaga ng tubo nila mga besi. Oh. Ang gusto ko talaga dito sa ano na to, tagal-tagal talaga nila. Tagal ng mga flowers nila magpipedo. Ay, hindi ko maintindihan, kinakain pa rin ng ano yan. Violet na violet talaga mga besi ko. Tsaka maganda dito mga besi kasi malamig. Ngayon, ituturo ko kayo mga besi ko doon. Ayan mga besi ko. Ayan. Oh. Nagpa-flower pala to. Ayan. Tapos dito banda mga besi ko. Ayan mga besi ko. Ito madali lang to patubuin eh. Oh. Ang kagandahan nito, pink po yung mga flowers niya. Uh, tuturo ko kayo doon mga besi ko, okay? Ito maalala nyo doon sa video ko. Oh, napakahaba na po. Tapos dito natatakpan na po yung ano. Oh, bili-bilis tumubo mga besi ko. Pinadami ko talaga ng todo. Ang ginagawa ko po talaga pag medyo mahaba na, pinapalitan ko po yan, uh, pinuputol ko po, tapos itatransfer ko po sa panibagong pot. Ganoon lang kasi po. Tapos ito, napakaganda ng tubo niya mga besi ko. Green na green. So, Lalagyan po natin ng ano to mga beshi kasi wala pa pong flowers. Ito alam ko talaga nagpa-flowers to dito. Banda pero wala pa po. Ayan, so dalahin ko po kayo doon sa baba. Makikita niyo mga beshi ko. Ayan po. Yun po yung sa baba. Ano, ano. Ayun. Yun po yung mangga ko. Hindi masyado klaro. Paggabi. Ano po yung mga orchids ko. Hindi klaro talaga. Gabing-gabi na po talaga dito mga beshi ko. Factory naman ginagawa. Ayan. Oh. Ito dito ko. Sarap mo matulog dito kasi ang lamig eh. Sa loob, mainit. Ayan mga beshi. So, thank you. Maraming salamat po. Bye-bye po. Sana po may natutunan kayo at may nagustuhan kayo sa aking halaman. At yan po. Napakaganda po ng tubo talaga. At uh, um, bibigyan uli natin sila ng fertilizer mga beshi ko para mas lalo po silang tuman- tataba at gumanda po yung kanilang tubo. Ayan. Ayan na po yung resulta ng orchids uh, fertilizer mga beshi ko. Green na green. Napakaganda talaga mga beshi ko. Dito, dito ako nakaupo every night. So ayan. So thank you po. Sana po hindi kayo magsasawa panoorin yung aking video. Bye bye po. Bye. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please don't forget to click the button and eh, panoorin niyo po yung aking update sa fertilizer. Okay, so bye-bye. Fertilizer po ng orchids. Bye-bye.